Magandang araw sa inyo mga bossing and welcome to my channel. This is All About Rare and my name is Bert, at sa bidyong ito ngayon ay pag-uusapan natin at tatalakayin kung magkano na nga ba ang collector value na ngayon ng 5 centavo coin sa ilalim ng Commonwealth Series. Ayan, mataas na nga ba ang halaga ng baryang ito ngayon? Ayan, kung bago ka lang dito at trip mo ang ganitong klase ng video, ay huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe at i-ring mo na din ang bell upang lagi kayong updated sa mga bago at susunod pa nating mga video. Ayan, subalit bago tayo magpatuloy ay shoutout muna kina Aldin Baltasar, kay Edsel David ng San Fernando, Pampanga, sa mga taga Masbate mula kay Lolo Maru, kay Jobelyn P. Magdael ng Taguig, kay Jerry Morosete ng Antipolo, kay Arnel Boral, kay JB Sison ng Davao, gayon din kay Bernadette Peregrino, kay Jeneline Pitao ng Leyte, kay Christopher Langkuyan, kay Jennifer Andan, kay Norhaya Jimlani ng Jolo, Sulu, at kay Lady Ahu. Ayan, mabuhay po kayo at maraming salamat. Ayan, magpatuloy na po tayo sa ating pagtalakay. Ang 5 centavo coin sa ilalim ng Commonwealth Series ay ginawa noong 1944 hanggang 1945. Nickel brass ang komposisyon ng baryang ito na kung saan ay may 65% na copper, 23% na zinc at 12% na nickel. May bigat na 4.92 grams, 19 na milimetrong diametro at kapal na 2.4 na milimetro. Ayan, matatagpuan sa harap ng baryang ito ang agila sa ibabaw ng shield. Ang salitang paikot na nakasulat, United States of America sa bandang itaas ng barya, ang taon kung kailan ginawa ang baryang ito sa gawing ibaba at ang mint mark na letter S sa bandang kaliwa sa gawing ibaba ng barya na nangangahulugan nagawa ang baryang ito sa San Francisco. Sa madaling salita mga bossing, San Francisco Mint ang baryang ito. Ayan, matatagpuan naman sa likod ng baryang ito ang isang lalaking nakahubad, nakaupo at may hawak na hammer. Makikita din dito ang isang aktibong bulkan sa likod ng imahe at ang bulkan nga ito mga bossing ay ang Mount Mayon. Mababasa din dito ang Pilipinas sa gawing ibaba ng barya. Ang denominasyon ng baryang ito na paikot na nakasulat sa bandang itaas ng barya na kung saan ay 5 centavos. Ayan mga bossing, 21,198,000 po ang ginawa ng baryang ito noong 1944 na walang mint mark at 14,040,000 naman po ang may mint mark na letter S na nangangahulugan ng San Francisco Mint. Ayan, at muli pong gumawa ng baryang ito noong kasunod na taon, 1945, na kung saan ay may bilang na 72 1,796,000 na piraso ng baryang ito. Lahat po ay San Francisco Mint noong 1945 at hindi na po ito nasundan. Ayan mga bossing, sadyang napakaraming ginawa ng baryang ito noon. Kaya naman sa ngayon ay tiyak na marami pa din ang mayroon o nakapagtabi ng baryang ito. Ayan, tunay nga naman talagang nakakamangha ang mga disenyo ng mga lumang barya na kung iisipin mo na sa tuwing hahawak ka ng mga lumang barya na tulad nito na mas matanda pa sa iyo ay hindi mo maialis na sumagi sa isip mo kung ilang taon na nga kaya ang nakahawak nito bago pa mapasa kamay mo. Ilang mga pangyayari na saksi ang baryang ito, mga kwento at mga kaganapan sa likod ng disenyo ng mga lumang barya. Ayan mga bossing, ngayon kahit papaano ay kilala na natin ang baryang ito ay magpatuloy na po tayo sa pag-alam kung magkano na nga ba ang posibleng collector value na ngayon ng baryang ito. Ayan, sa ngayon mga bossing, ang 5 centavo coin na kabilang sa Commonwealth Series ay may collector value na naglalaro lamang sa 30 hanggang 70 pesos ang bawat isa para po ito sa almost uncirculated na kondisyon ng barya. Ayan, uulitin ko po, 30 to 70 pesos po ang presyo nito sa almost uncirculated na kondisyon. Ayan, subalit para po sa mga hindi gaanong kagandahan kondisyon ng baryang ito ay may collector value po lamang na naglalaro sa 5 hanggang 20 pesos ang bawat isa sa mga hindi kagandahang kondisyon. Ayan, ulitin ko po, 30 to 70 pesos sa almost uncirculated at 5 to 20 pesos naman sa mga hindi kagandahang kondisyon ng baryang ito. Ayan mga bossing, ang presyo na ngayon ng baryang ito, sana kahit papaano ay may nakuha kayong impormasyon tungkol sa video natin ngayon. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa panonood. Kung bago ka lang dito at trip mo ang ganitong klase ng video ay huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe at i-ring mo na din ang bell upang lagi kayong updated sa mga bago at susunod pa nating mga video. Muli, maraming salamat. Keep safe mga bossing and peace out.